Okay, um, isipin mo to. Nakatayo ka sa gitna ng isang sitwasyon, pwedeng krisis sa trabaho, problema sa pamilya, kahit ano. Tapos parang may dalawang pinto sa harap mo, no? Sa isa, ang nakasulat, hadlang. Sa kabila, daan. At dito, yung twist. Marirealize mo na yung pinagkaiba pala, hindi yung sitwasyon mismo, kundi yung kwentong sinasabi mo sa sarili mo tungkol yon. Tila lahat tayo, lalo na yung mga leader, dumadaan sa pressure, sa uncertainty, sa mga pagkakamali. Pero ah, mukhang ang kapangyarihan pala nasa sa kung paano natin bibigyan ng kahulugan ang mga pangyayari. So, sa pag-usap natin ngayon, bubuklatin natin tong mga binigay mong sources tungkol sa pagkakaroon ng resilient mindset. Yung pag-isip kumbaga na kayang gawing oportunidad ang mga hamon. Ang misyon natin, hihimayin natin kung paano kinokonek ng sources mo yung psychology, yung mga konsepto tulad ng cognitive reframing, sa teolohiya, partikular na sa pananaw na Kristiyano, para makabuo ng isang matatag na pananaw sa buhay.
Mga hamon. Garantisado yan, darating yan. At ang totoong laban, madalas, hindi yung pagsubok mismo, di ba? Kundi yung, yung gera sa isip natin habang nangyayari yon. Itong pag-uusap na to, sana makapagbigay sa'yo ng mga practical na paraan at pananaw para baguhin ang interpretasyong yon.
Sige, simulan natin sa pinaka-basic. Sabi sa isang source mo, hindi raw ang pagsubok ang totoong banta, kundi yung isipang hindi sinanay. Yung, yung isipang nagre-react lang, imbes na mag-reframe. May isang talinghaga doon na tumatak talaga sa akin. Dalawang tao sa iisang selda. Pareho silang nakakulong, pareho ang rehas. Pero yung isa sa putik lang sa sahig nakatingin. Yung isa naman sa mga bituin sa langit. Iisang sitwasyon pero dalawang magkaibang mundo.
Eksakto. Yan yung tinatawag sa material na the crisis of interpretation. Ang isang pangyayari, kahit gaano pa kasakit, ay data lang. Impormasyon lang yan. Ang tunay na battlefield, ang totoong labanan, ay nangyayari sa isip mo. Kung anong kahulugan ang ibibigay mo sa data na yon. Dito pumapasok yung dalawang konsepto mula sa psychology. May tinatawag na fixed mindset kung saan naniniwala kang ang talino at talento mo ay hanggang dyan na lang. Kaya kapag may hamon, isa itong banta kasi pwedeng mapatunayan na hindi ka sapat.
Ah, yan yung takot magkamali, takot mahusgahan.
Oo. At ang kabaligtaran nito ay ang growth mindset na sinasabing ang talino at talento ay napapaunlad. Kaya ang hamon, hindi banta, kundi oportunidad para matuto at lumago.
Pero pinalalim pa ito sa teolohiya. Meron tayong tinatawag na fallen mindset. Ito yung likas na pag-iisip natin na nakatuon sa takot, sa pagdududa, sa pagprotekta sa sarili. Galing yan sa kwento nina Adan at Eva, di ba? Nung nagkamali sila, ang unang reaksyon ay takot at pagtatago. Ang kabaliktaran naman nito ay ang resilient kingdom mindset na naniniwalang dahil ang Diyos ay may kontrol sa lahat at may mabuting plano, walang tinatawag na walang kwentang pagdurusa. Bawat pagsubok ay may layunin.
Set. Medyo abstract pakinggan. Paano to nag apply sa isang totoong krisis? Sa sources mo, binanggit yung kwento sa Red Sea. Paano nangyari yun doon? Kasi parang pareho lang naman silang mamamatay. How can one person see an entablado while everyone else sees a patibong?
Magandang tanong yan. Tingnan natin yung data. Ang data para sa mga Israelita ay simple at practical. Nakakatakot. Sa harap nila, isang malawak na dagat. Sa likod nila, ang pinakamalakas na hukbo sa mundo noon, yung mga sundalo ni Pharaoh, na humahabol para patayin sila, walang matatakbuhan. Yan ang katotohanan.
So, dead end talaga.
Para sa karamihan, oo. Ang interpretasyon nila na galing sa fallen mindset ay patibong to. Dinala tayo dito ni Moses para mamatay ang resulta. Pagpatanik, galit, sisihan, paralisado sila sa takot. Pero si Moses na may faith or kingdom mindset, ibang-iba ang interpretasyon sa parehong data. Ang sabi niya, huwag kayo matakot. Tumayo lang kayo at panoorin ninyo kung paano kayo ililigtas ng Panginoon. Para sa kanya, hindi yun patibong. Isa yung entablado para sa kaluwalhatian ng Diyos. Iisang sitwasyon, dalawang magkaibang kwento na nagbunga ng dalawang magkaibang resulta.
Grabe. So, ang pagbabago ng interpretasyon ay pwedeng maging pagbabago ng destinasyon. At dito na siguro papasok yung science, no? Kasi baka isipin ng iba, madaling sabihin yan, pero paano? Binanggit nga sa sources mo yung konsepto ng neuroplasticity. Wait, ano nga ulit yun? Akala ko ba kung ano yung utak mo, yun na yun forever?
Yan din ang akala ng mga siyentipiko dati. Akala nila, parang semento ang utak, na kapag tumigas na, fixed na. Pero ang neuroplasticity ay ang discovery na ang utak natin ay parang plastic o clay, malambot, nababago at kayang mag-rewire ng sarili niya. Ang ganda nga nung analogy sa source. Isipin mo ang isang sled na dumadaos do sa niyabe.
Okay, sled sa snow.
Oo, sa unang daan, syempre mahirap, di ba? Kasi wala pang trail. Pero habang inuulit-ulit mo, anong nangyayari?
Lumalaki yung uka, yung, yung daanan.
Eksakto. Eksakto. Lumalalim yung uka hanggang sa parang kusa ng doon dumadaan yung sled. Ganun na ganun daw yung pag-isip natin. Habang inuulit-ulit mo ang isang kaisipan, halimbawa, wala akong kwenta o hindi ko to kaya, lumalalim ang uka niyan sa utak mo. Mas nagiging madali itong daanan ulit.
Hanggang sa maging default reaction mo na.
So, literal na nagkakaroon ng physical pathway sa utak natin yung mga paulit-ulit nating iniisip. Nakakatakot yun.
Nakakatakot pero may malaki ring potensyal. Kasi ang fascinating dito, dalawang libong taon bago pa to na-discovery ng modern science, isinulat na to ni Apostol Pablo sa Roma twelve two. Magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Ang salitang Grego para sa pagbabago o renewal ay anakainosis.
Oh.
Hindi lang to pag-aayos o pag-retouch. Ang ibig sabihin nito ay isang kompletong structural renovation, isang total overhaul. Sinasabi ni Pablo na kaya nating gumawa ng mga bagong uka sa ating isipan, mga uka ng pananampalataya, pag-asa at katatagan.
Grabe yung connection. So, kung nire-rewire mo yung utak mo, parang total renovation. Pero, sino ba naman ang nakagawa niyan habang nasa gitna ng pinakamatinding problema? May halimbawa ba tayo dyan sa sources? Yung talagang nasa disaster zone pero nagawa pa ring mag-reframe.
Meron. At ito yung tinawag sa source na The Pauline Protocol, hango mismo kay Apostol Pablo. Isipin mo ang konteksto niya sa sulat niya sa mga taga-Filipos. Nakakulong siya. Hindi lang basta kulungan, nakakadena siya sa mga piling sundalo ng emperador, ang Praetorian Guard. Sa kahit sinong leader, sa kahit anong misyon, yan ay career ending. Game over.
Talagang pader na yung sitwasyon niya. So, paano niya to ni-reframe?
Dito nangyari yung tinatawag na Pauline Pivot. May tatlong hakbang. Una, kinilala niya ang katotohanan. Hindi niya sinabing, ay walang kadena, malaya ako. Hindi siya nag-deny. Sabi niya, oo, nakakadena ako. Pangalawa, dito na nangyari ang pagbabago sa pag-isip. Tiningnan niya yung hadlang, ang pagkakakadena niya at tinanong, paano ito magiging katulong sa misyon ko? At ang naging reframe niya, sinulat niya, ang mga nangyari sa akin ay nakatulong pa nga sa pagpapalaganap ng mabuting balita.
Wow. From career ending to mission advancing. Paano niya nasabi yon? Anong ebidensya niya?
Yan ang pangatlong hakbang, ang ebidensya. Sabi niya, dahil sa pagkakakulong ko, una, yung mga bantay kong Praetorian Guard, wala silang choice kundi makinig sa akin twenty-four seven tungkol kay Jesus. At pangalawa, dahil nakita ng ibang mananampalataya yung tapang ko kahit nakakulong ako, mas lumakas ang loob nilang mangaral sa labas. So yung mismong kadena niya, naging amplifier ng message niya. Ginamit pa niya ang salitang militar na prokope na tumutukoy sa mga sundalong tagaputol ng kahoy na nauuna sa hukbo para linisin ang daan. Sabi niya, ang pagkakakulong ko ang naglilinis ng daan para sa ebanghelyo.
Teka, ang bigat nun. So yung bagay na pinakainiiwasan natin sa ngayon, yun pala yung mismong kailangan nating harapin para lumago. That's challenging. Parang sinasabi na ang hadlang ang siyang daan.
Exactly. Yan ang aral para sa'yo bilang leader. Ang limitasyon, ang nagiging gatilyo para sa innovation at paglago.
Halimbawa, sa source, binigay ang senaryo na nawalan kayo ng opisina. Ang negative frame, wala na tayong tirahan, liliit ang ministry natin. Ang Pauline reframe, dahil wala na tayong binabayarang upa, napilitan tayong lumabas at makisalamuha sa community na siyang dapat nating ginagawa noon pa. O nawalan ka ng malaking kliyente, negative frame, babagsak ang kita natin, Pauline reframe. Ang kliyenteng yon ay kumukuha ng eighty percent ng oras natin para sa twenty percent lang ng kita. Ngayon, malaya na tayo, makakahanap tayo ng mga partner na mas akma sa atin. Lahat yan nakadepende sa layunin. Kung ang layunin mo ay komportableng buhay, sisirain ka ng pagsubok. Pero kung ang layunin mo ay pag-unlad at misyon, ang pagsubok ang magiging gasolina mo.
Okay, this is amazing in theory, pero nakakatakot isipin kung paano sisimulan. Kasi parang hindi to nangyayari overnight. Paano mo sisimulang i-train yung utak mo para mag-isip ng ganito? May mga exercises ba sa sources?
Meron at kailangan talaga ng training, hindi ito magic. May tatlong ehersisyo doon. Ang una ay ang Take Every Thought Captive Audit, batay sa two Philippians four point seven to ten. Ang simpleng instruction, magtabi ka ng notebook. Sa loob ng isang linggo, sa tuwing makakaramdam ka ng matinding kaba, galit o lungkot, huminto ka at isulat mo yung eksaktong isip na nag-trigger nito. Nung una kong sinubukan to, nakakagulat. Akala ko stressed lang ako sa trabaho, pero nung sinulat ko, yung thought pala ay, baka isipin ng boss ko na hindi ko kaya. Hindi pala tungkol sa task, tungkol pala sa insecurity ko.
So isusulat mo yung thought. Tapos?
Anong gagawin mo doon? Pagkasulat mo ng automatic thought, isulat mo sa tabi ang reframe o ang katotohanan. Halimbawa, ang isip mo ay, bumagsak ang sales natin, ibig sabihin palpak akong leader. Yan ang paniniwala. Ang reframe mo, hindi, ang pagbaba ng sales ay data. Nagpapakita ito ng butas sa ating proseso na ngayon ay may pagkakataon na tayong ayusin. Hinihiwalay mo yung pangyari sa interpretasyon mo.
Okay, that's very concrete. Ano yung pangalawa?
Ang pangalawa ay ang The Ebenezer Review. Batay ito sa Samuel seven point twelve, kung saan nagtayo si Propeta Samuel ng isang bato at tinawag itong Ebenezer, na ibig sabihin hanggang dito tinulungan tayo ng Panginoon. Ang resilience kasi ay pinalalakas ng memorya. Ang exercise ay ito. Tipunin mo ang team mo, gumawa kayo ng timeline ng mga krisis na nalampasan nyo sa nakaraan. Markahan nyo yung mga pinakamadilim na panahon, tapos pag-usapan ninyo, paano nyo nalampasan yon. At higit sa lahat, anong mabuti ang idinulot ng mga sakunang yon. Makikita nyo na ang mga pinakamatibay ninyong katangian ngayon ay isinilang sa mga pinakamahirap na sandali noon.
Gusto ko yan. Parang pag-gather ng ebidensya ng katatagan. At yung pangatlo, may matrix daw. Ang tawag ay the What If Even If Matrix.
Oo, napaka-praktikal nito. Ang kaba at anxiety ay laging nabubuhay sa tanong na, paano kung o what if?
Paano kung bumagsak ang ekonomiya? Paano kung iwanan ako ng team ko? Ang resilient na pag-iisip ay sinasanay na sumagot ng kahit na o even if.
Pwedeng mag-try. Halimbawa, ang what if ko ay, paano kung mawala ang pinakamalaki nating donor?
Magandang example. Ano ang even if mo dyan?
Siguro, kahit na mawala siya, um, matututo tayong maging mas mahusay sa aming budget at mas magtitiwala kami sa Diyos kesa sa isang tao lang.
Wow! Tinatanggal niya yung pangil ng takot.
Exactly. Ito yung prinsipyo ng Shadrach, Meshach at Abednego na nagsabing, kaya kaming iligtas ng Diyos sa nagliliyab na hurno, pero kahit na hindi niya gawin, hindi kami yuyukod sa Diyos-Diyos ano. Okay, I have to ask. Lahat to maganda pakinggan. Pero hindi ba ito delikadong maging toxic positivity? Yung tipong good vibes lang kahit nasusunog na yung building. Kasi parang denial yun eh, di ba?
Isang napakahalagang tanong. At malinaw na sinagot yan sa source. Hindi ito toxic positivity. Malaki ang pagkakaiba nila. Ang toxic positivity ay kasinungalingan. Itinatanggi nito ang problema. Pinipilit mong ngumiti habang may sakit. Sa kabilang dako, ang biblical hope o ang tunay na pag-asa ay laging nagsisimula sa katotohanan. Sinasabi nito ang sakit nito, ang hirap nito. Kinikilala nito ang realidad ng pighati. At pagkatapos kilalanin yon, idudugtong nito, pero nagtitiwala ako na hindi pa tapos ang kwento. Kinikilala ang sakit habang iginigiit ang mas mataas na realidad ng pag-asa.
So hindi pag-denial ng negative, kundi pag-affirm ng isang mas malaking positive?
Tumpak! Ang krus ang pinakamagandang halimbawa. Ang Biyernes Santo ay isang katatakutan, isang trahedya. Walang sinuman sa mga alagad ang nagsabing, "Look on the bright side," nung nakapako si Jesus. Tinanggap nila ang katotohanan ng kabiguan at sakit. Ang reframe ay hindi nangyari nung Biyernes. Nangyari ito nung linggo ng pagkabuhay. Kaya ang isang mahusay na leader, kapag kailangan ng mag-lay off ng tao, hindi niya sasabihin, "Okay lang yan, new adventure to para sa kanila." Hindi. Sasabihin niya, "Masakit ito. Nawawalan tayo ng mga kaibigan at nalulungkot ako." Pero ipapaliwanag niya ito bilang isang kinakailangang pruning o pagpupungos para sa kalusugan ng buong organisasyon sa hinaharap. Honest sa sakit, pero optimistic sa layunin.
Okay, so I can work on myself, may mga exercises na, pero paano kung leader ako? Paano ko to gagawing kultura sa team ko? Nakakahawa ba to?
Sobrang nakakahawa. Binanggit sa source ang mirror neurons, isang konsepto sa neuroscience na nagsasabing viral ang emosyon. Ang utak natin ay may mga salamin na nagre-reflect ng emosyon ng mga taong kaharap natin. Kaya kung magpanik ang leader, parang virus yan nakakalat sa buong team.
Pero kung magpakita ng kalmado at matatag na pananampalataya ang leader, mahahawa rin ng iba. Sabi sa source, ikaw bilang leader, ang Chief Narrative Officer ng iyong team. Ikaw ang nagbibigay ng kwento, ng interpretasyon sa mga nangyayari.
Chief Narrative Officer. Gusto ko yan. So, responsibilidad kong i-frame yung kwento para sa kanila.
Oo. Gamitin natin ulit yung halimbawa ng twelve espiya sa Aklat ng Mga Bilang. Ipinadala sila para tingnan ang lupang pangako. Pare-pareho sila ng nakitang data. Masaganang lupain, oo, pero may matitibay na pader at mga higante. Sampung espiya ang bumalik na may narrative of fear. Sabi nila, imposible, para tayong mga tipaklong sa paningin nila. Yan ang kwentong ikinalat nila. Ang resulta? Isang buong henerasyon ang hindi nakapasok sa lupang pangako dahil sa maling kwento. Pero sina Joshua at Caleb bumalik na may narrative of faith. Pareho lang ang higanting nakita nila. Pero ang sabi nila, kayang-kaya natin sila. Sila ay magiging tinapay para sa atin. Tiningnan nila ang laban hindi bilang kamatayan, kundi bilang pampalusog ng kanilang pananampalataya. Isang data, dalawang kwento.
So bilang Chief Narrative Officer, anong mga salita yung kailangan kong palitan sa vocabulary ng team namin para makabuo ng narrative of faith?
Maganda yan. May ilang mungkahi sa source. Halimbawa, imbes na sabihin may problema tayo, sabihin mong mayroon tayong limitasyong na kailangang solusyonan. Ang problema kasi ay parang pader. Ang limitasyon ay isang boundary kung saan pwedeng maging malikhain. Imbes na sabihin nabigo ako, sabihin mong nakatanggap ako ng data. Ang bawat pagkakamali ay impormasyon para sa susunod na hakbang. At imbes na sabihin, biktima tayo ng merkado, sabihin mong tagapamahala tayo ng panahong ito. Ang biktima ay walang magawa. Ang tagapamahala ay may responsibilidad at kapangyarihan.
At may isa pang metapora doon na malakas, yung tungkol sa pruning o pagpupungos mula sa Juan fifteen.
Ah, oo. Sinasabi doon na pinuputol ng vine dresser o yung tagapag-alaga ng ubasan kahit ang mga sangang malulusog at namumunga. Ito ay counterintuitive. Bakit mo puputulin ang isang bagay na gumagana? Dahil ang layunin ng vine dresser ay hindi lang basta pamumunga, kundi masaganang pamumunga. At para mangyari yon, kailangan i-focus ang lakas ng puno. Ang aplikasyon nito sa pamumuno ay kapag kailangan magbawas ng proyekto, ng budget o kahit ng tao, huwag itong tawagin pagliit. Tawagin itong pag-concentrate ng lakas.
Gets ko yung metaphor ng pruning. Pero para sa isang empleyado na natanggal, that doesn't feel like pruning. It feels like being cut off. Paano mo as a leader iha-handle yung disconnect sa pagitan ng big picture goal mo at yung personal na sakit na nararamdaman ng tao?
Diyan papasok yung pinag-usapan natin kanina tungkol sa hindi pagiging toxic positive. Bilang leader, kailangan mong umupo kasama yung taong yon at sabihin, masakit ito. At tama lang na masaktan ka. Hindi ito madali. Kinikilala mo yung sakit. Pero sa mas malaking konteksto ng team, ipinapaliwanag mo na ang desisyong ito, kahit mahirap, ay isang paraan ng pagkokonsentrate ng resources para masiguro ang kalusugan at kinabukasan ng buong organisasyon. Hindi mo minamaliit ang sakit ng individual, pero binibigyan mo na mas malaking kahulugan ng sakripisyo para sa kabutihan ng lahat. Ito ay pagtanggap sa panandaliang sakit para sa pangmatagalang bisa.
So, sa pagtatapos ng pag-uusap natin, kung isummarize ko, parang ganito. Ang laban ay wala sa pangyayari, kundi sa interpretasyon. At yung interpretasyon niyan, hindi siya fixed. Pwede siyang baguhin, i-rewire, salamat sa neuroplasticity at sa tulong ng banal na espiritu. At kapag nagawa natin yun, yung mga hadlang na kinakatakutan natin, pwedeng maging daan pala. At lahat ng to ay hindi lang basta think positive, kundi isang disiplina, isang training.
Tumpak. Kaya ang tanong para sa iyo na nakikinig ay ito. Ngayong napag-usapan natin ito, anong hamon ang kasalukuyang mong hinaharap? Anong higante o pader o kadena ang nasa harapan mo ngayon? Paano mo ito maaaring tingnan sa ibang paraan gamit ang mga prinsipyong napag-usapan natin? Hindi para balewalain ang hirap, kundi para hanapan ng mas mataas na layunin. At iiwan kita sa isang malalim na kaisipan mula sa aklat ng Ebreyo na binanggit sa source. Sinasabi doon na lahat ng bagay sa mundo ay mayayanig balang araw. Lahat. Kung ang pundasyon ng tibay mo ay nakabatay sa iyong kalusugan, sa iyong trabaho, sa ekonomiya, lahat yan ay mayayanig. Sabi sa teksto, ang bawat krisis ay isang pagyanig na dinisenyo para tanggalin ang mga bagay na hindi permanente, tulad ng pride, ng pagiging self-sufficient, upang ang matira na lang ay yung mga bagay na hindi kayang yanigin. Ang layunin pala ay hindi para bumalik ka sa dati o bounce back, kundi para tumalon ka pasulong o bounce forward patungo sa kung sino ka dapat maging. Kaya iiwan ka namin sa tanong na ito. Paano kung ang pagyanig na nararanasan mo ngayon ay para lang ipakita sa'yo ang hindi matitinag na pundasyon na hindi mo alam na mayroon ka pala?